ala una alas dos alas cinco alas ocho alas nueve tatlumung minuto makalipas ang alas tres tatlumung minuto makalipas ang alas cinco 30 minuto makalipas ang alas 8. 15 minutos makalipas ang alas 2. 15 minutos makalipas ang alas 6. 15 minutos makalipas ang alas 11. 15 minutos bago mag alas 7. 15 minutos bago mag alas 10 sampung minuto makalipas ang alauna. 20 minutos makalipas ang alas dos. 20 minutos bago mag alas cinco. Limang minuto makalipas ang alas sais. Labing dalawang minuto makalipas ang alas syete. Sampung minuto bago mag alas nueve limang minuto bago mag alas 10. Dalawamput limang minuto makalipas ang alas 10.